Na ito po ang kasama kong mag-ina mga idol na maganda. Ayan. Oh. Yo, talaga naman. Ayan po yung anak, si Mutya.
Talaga makaganda.
<laughs>
Gandahan mo, Mutya.
Ayan po yung aking asawa. Oh.
No, eh, wala, wala dito pangit, puro magaganda.
Ah, puro magaganda po yan. Subo na, huwag ka na mahiya.
Oo, labas mo rin tayo.
<laughs> Nahihiya pa yo.
Ganda ng camera.
Siyempre.
Hello, magandang gabi. Ah, oh,
Hmm. Bumati ka na, dali na.
hello, magandang gabi.
Hello, madlang people.
Sa madlang people, mabuhay.
Hmm.
Hello, madlang people. Mabuhay. Really miss you.
Iba na naman artista na andun, mamaya. Ano?
Buko na yun.
Iba na naman. Sabi ko,
Si Cardo Dalisay.
sinasabi ko sa kanya, hindi siya sumama no.
Oo.
O umarte. Naglukaw lang sa, sa
Bawal.
Dapat nakita mo sana yung si Cardo.
Sa
ay, kinain ko yan.
Ay, mahina talaga.
Pauna. Nakain mo na naman doon si Kuya Elvin.
Kain po tayo mga idol. Ito po ang aming pagkain. Oh.
Kaya hindi nga kumain dito ito.
Yan. Saka po ito isa. Yan. Talaga po ito ay pihikan. <laughs>
Bigay ka naman.
Si Mutya ang pihikan. Kaya magutom.
Pihikan po yan, pihikan po yan mag-ina na yan. Oh, pihikan yan. Oh. <laughs> Yung aking asawa wala nang pagkain, ubos na oh, eh.
Hindi na pala ito. Okay ka na.
Ay natanda na. Amin, aminin na.
Matanda na tayo.
O, tinan mo isa dito, oh.
Tatanda.
Tinan mo, oh. <laughs>
Ba, sa mga bagay may puti.
Magkulay ka.
Pwede tayo pa kulay.
Ako nga rin, oh.
Wala ayaw mo pula.
Ano kalulo?
Ako nga, iba-ibang kulay. Di ba na?
Pwede naman pula.
Kaya mo na.
Pwede pula ah. Tayo, aba. Ay lang inaantay ko. Ubusin na niya at mga ngabog yan. Ito, mga ngabog ito.
Ako busin na Mutya.
Ubusin mo. Sabaw.
Yeah, no,
Batiin mo naman asawa mo.
What's up sa asawa kong si Ato?
Shout out.
What's up na pati?
Hello, mabuhay, madlang people.